Magandang hapon guys. Katitila lang ng ulan. Ako'y lalabas po. At ako'y pupunta din sa Hagbang. Yung nakakatuwa guys, madaming hinog yung bayabas. Ayan, kukuha po ako ng isang bayabas na hinog. Ayan po guys. Oh. Ayan. Kaso, kailangan kong umakyat. Ayan po guys, yung bayabas na nakuha ko. Ikot ako din sa looban. Alam guys, sobrang lakas ng agos ng tubig. Hindi naman gaano malakas yung ulan, pero ang agos ng tubig sa Agbang sobrang lakas. Ayan guys, hindi ko gaano makita yung tubig, pero yung lagaslas ng tubig, pakinig na pakinig ko na malakas. Ayan. Sobrang sukal kasi ang taas ng ano, ang lago ng damo. Ayun yung bayabas na kinakain ko ba. Sisilipin ko yung manok na naglilimlim dito. Kung hindi ba siya nabasa. At meron naman siyang payong. Ayun, ang manok. Hindi siya basa guys. Hello manok. Naglilim. Sobrang lakas ng ulan kanina ay hindi man siya nabasa. Meron siyang payong. Ito pala yung nakater ko guys na pamintahan. Nakater ko na yung mga damo. May ilang tudling pa akong hindi natapos. Bukas pag hindi umulan guys, kakatirin ko yan ulit. Kakatirin ko tapos hihimayan ko. Unti na lang. Ayan. Ang gagamitin ko bukas guys ay cutter, pero hindi na yung tansi. Kasi panay na nakatanggal pag tansi ang gamit ko.
Ang papaya hitik. Sa bunga.